Ang Alamat ng Araw at Gabi. Noong unang panahon, may isang mag-asawa na nagngangalang Adlaw at Bulan. Masaya silang namumuhay kasama ang kanilang mga anak na mga bituin at tala na nagpapaliwanag sa kalangitan. Isang araw, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang mag-asawa. Sa huli, pinamili ng kanilang mga anak kung kanino sila sasama. Dahil sa kabutihan ng kanilang ina, lahat ng mga bituin at tala ay sumama sa kanya. Walang magawa si Adlaw kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Mula noon, si Adlaw ay nag-iisa na lamang sa pagbibigay liwanag sa mundo tuwing araw. Sa kabila nito, hindi siya nagkulang sa kanyang tungkulin. At sa gabi naman, sama-sama ang mag-iinang Bulan at ang mga anak niyang bituin at tala na nagpapaliwanag sa madilim na kalangitan. Kahit na nagkaroon ng paghihiwalay, patuloy pa rin na nagbibigay liwanag si Adlaw sa mundo. Habang sama-sama naman ang mag-iinang Bulan at mga bituin at tala sa pagpapaliwanag sa gabi. Sa kanilang pagtutulungan, patuloy na gumaganda at kumikislap ang kalangitan, patunay na kahit na magkahiwalay, ang pagmamahal at kooperasyon ay maaaring magdala ng kagandahan at kapanatagan sa buhay ng lahat.